Kamusta, Kapicha? We're heading to Bulacan today. Meron kaming team building sa Pandi, Bulacan. Join us in this episode of Rides with Pie. Yun na yung daan, Kapicha, pero ito yung aftermath ni Bagyong Carina. Kinalkal na nila yung karsada eh, before, before pa si Carina. And then dumating nga si Carina, bahang-baha dito sa Zapote. Yan, ganyan nangyari. Kamusta, Kapicha? So ito, baha pa din sa Malabon, two days after na nag-exit ng P A R ng Philippine Area of Responsibility si, si Bagyong Carina pala. Lalim. Sobra lalim.
Ba't yun?
A few moments later.
Alright, kamusta, Kapicha? Katatapos lang yung team building namin. We just came from A N R sa Pandi. So ngayon, tayo ay pupunta somewhere. May hanapin ako rito. Merong uh, historical na spot dito, no? Yung Battle of Kakarong Sili. Dito daw yan naganap sa Pandi.
Tumakas na din mga ibang.
So puntahan lang natin yung spot kung saan nang, naganap yung, yung battle na yun. Yung aso naghahabol. Ba't kaya siya naghahabol? Nahabol na, parang may hinahabol siya. Parang hinahabol niya yung mga tao na nasa motor. Ah, mukhang aso nga nila. Hmm. Ah. Okay, doggy! Hello, doggy! <laughs> So kanina, yung dinaanan natin na barangay, ang pangalan Kakarong Bata. Tapos ngayon, nandito na tayo sa Kakarong Matanda. Hindi ko alam ibig sabihin ng kaka- Kakarong. Pagka tayo nakakita ng tao rito, mamaya, tanongin natin ang ibig sabihin ng Kakarong. Ito na yon, Inang Filipina Shrine.
Barangay Real de Kakarong, Pandi, Bulacan.
Nung ako'y nag-aaral, nag-aaral sa elementary, nineteen seventy-five, grade five na ako nun. Talaga nasa libro to.
Mm-hmm.
Pandi, yung istorya nito. At ito namang ano na yan, naging, naging kuta ng mga Kastila ito na hindi mapasok ng mga kusino, mga kalaban ng Kastila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya maraming namatay na nakabaon dyan.
Mm-hmm.
Ito, na ito nga, uh, yung Barangay Real de Kakarong. Eh yun nga, yan ang naging ano nga, no, na, may nagtanong na Kastila, tinanong yung isang magsasaka na nanghuhuli nga ng susuhong. Kung akala nila, ang tinatanong kung ano yung hinuli niya. Sabi niya, kakarong. Kaya, oo, para yung locust.
Ah, parang tipaklong ho, ibig sabihin. Ah, okay. Oho. Ah, balang.
Yung, oo, yung balang, mga locust.
Oho. Yun, bakit ba daw significant ang Kakarong de Sili? Itong Kakarong de Sili pala, so nirecognize siya bilang unang republika sa Pilipinas. Hindi yung Republika ng Pilipinas yung unang republika, no? Kundi yung Repub- Kakarong Republic kung tawagin nila. So ito daw, dito daw sa lugar na to, Kapicha, ay uh, nagtayo daw sila dito ng isang kampo, isang kuta. Uh, meron silang mga street, meron silang police force. At dahil doon, noong eighteen ninety-seven, January one, eighteen ninety-seven, ay sinugod dito ng mga Kastila. Doon sa labanan na iyon, manatalo yung mga Pilipino. Isa sa mga sugatan ay si Gregorio del Pilar na kalaunan, kinalaunan ay nag-alay din ng buhay doon sa Tirad Pass. Okay, Kapicha. So ayon kay uh, Mang Jun, dito pa si Tatay Jun na taga rito sa Kakarong de Sili, eh, ito daw lugar na ito, itong parang balon na iyan, yan pala ay mass grave, no? So ngayon ay we are, we are literally stepping on holy grounds na dito daw ay nakalibing ang uh, libong Katipunero na dahil sila ay dito na napatay, dito na rin sila nailibing. Doggy! Doggy! Hmm. So join ka din. Doggy! Doggy! Thank you po. Alis na po ako. Opo. Alright, Kapicha, yes, nasa EDSA na tayo sa wakas. O M G. Sa wakas, makakauwi na tayo at kumpiyansa tayo na tayo hindi babahain dito sa EDSA. Alright, so Kapicha, dito na natin tatapusin yung vlog. Please click like, share, and subscribe kung trip niyo yung mga ganitong content. And until next time, this is still your boy Pai saying, ride safe, stay safe, and God bless you more. Go out and ride. Bye-bye!